Dito kay Bobol Lipunan, balasubasin ninyo dahil deserve niya yan. Oo. <laughs> Si Jojo ang bait. Ah, <laughs> Jojo, Jojo ang bait-bait. Inaaway ni Jojo to pero si Jojo parang pastor. Ito naman <laughs> si ito naman si Spencer, pag inaway ito, seryoso seryoso si Spencer, baka mauna ka pa mamatay dito Spencer sa sobrang galit mo. Kaya maganda pagka inaway natin to, ganito na lang, babuyin natin tong animal na ito. Oo, oo, sige, <laughs> diretso natin. Relax lang, relax na madiin. Si Spencer galit na galit siya. Ha? Ano? <laughs> Lipunan. Ganun yan si Spencer. Kaya tingnan mo si Buster tsaka si Boss Dada, chill lang. Oh, asar-asaran lang, ganun lang. Kasi mamaya niyan, Buster, susunod na live mo, pagtingin ko si Buster, bakit yung kalahati ng mukha hindi na gumagalaw? <laughs> Parang isa mata na lang kumukurap. Pucha, kakagalit mo yan. Oh, relax lang. Ganito natin babuyin yan, Buster. Ako bahala sa inyo. I got you covered. Mabait to si Spencer tsaka si... Ay, Buster ako ng Buster. Hindi mabait yung si Buster eh. Mabait to si Spencer at tsaka si Jojo. Itong mga to talagang seryoso sila sa ginagawa nila. Oh, ibang klase. Idol na idol ko yung mga yan. Oh. Eh, tama yung Spencer eh. Hindi ka na bata. Konti lang ang lamang mo kay lamang ni P R D sa'yo. Huwag ka na masyado nagagalit. Kailangan, ano na lang. Ganito na lang, gawin na natin katatawanan tong hayop na ito. Marilo Torreos, maraming salamat ha sa inyong pagpapamember. Oh, sixteen months, sixteen months nating uululin ito si Bobol Lipunan. Pasok, Bobol Lipunan.
And alam kong marami din sa inyo na may mga ano, may mga talent, may mga skills, 'di ba? Um, kahit yung uh, yung expertise na lang ay itulong niyo sa project to help
Oh, halimbawa, ako ang expertise ko, magaling ako kumanta. Paano ako makakatulong sa project mo? Kakantahan kita, ganun, hayop ka? Walang hiya to.
help the Filipinos. Ano sa tingin niyo mga Kaloys? Sabi ni Nelly, um, hi Sir Kaloy, tuloy ang laban. God is always in your side. Mabuhay. Blessed Thursday. Keep safe always. Kasi mga Kaloys, ganitong nakikita ko. Kahit five <laughs> years tayo or three years dito na parating nag, di ba? Nagbo-boljak ng mga
Yon! So kahit five years daw siyang mangboljak, wala namang nag, uh, nag uh, tawag dyan, wala namang uh, tao na gustong magbayad sa kanya. Pucha, mapapagod lang yung panga niya. Kakaboljak-boljak. Kaya ang sabi niya, kesa magboljak tayo ng five years, pucha, mag-ambagan na lang tayo. Para hindi na ako mamboljak ng five years, mamasyal na lang ako.
Pucha, antindi mo, magnanakaw. Ah, magnanakaw ka, ah.
Uh, politiko, di ba? Kung wala tayong gagawing aksyon, eh wala din talagang mangyayari.
Tama. Kung hindi ka <laughs> humihingi ng pera sa kanila, kasi yung pakulay kulang, tama? Tama ba? Ano, ah, Kaloy? Kulang yung pakulay, ano? Kaya kailangan madaliin natin. Five years, naku po, magkano lang yung kikitain natin. Pero kung mag-aambag-ambag tayo, malaking pera yung mananakaw ko sa inyo. Tapos, putya, delete ako ng channel, magpa, magpalagay ako ng boobs. Putya, magti-TikTok na lang ako. Oh, sabi nga, hindi daw siya yayaman, Kaka Boljak. Tama. Oo, oh, hindi siya yayaman, Kaka Boljak. Sige, pasok.
Kaya I hope this project talaga ay magiging ano, susi para wakasan itong corruption. Paano? Eh, yan yung i-discuss natin. Ano yung mga kailangan natin gawin?
Ano, paano? Ano, ano?
Right? Um, ano yung strength natin bilang Filipino, uh, Filipino abroad, Filipinos abroad
Oh, sa may ah. Ayan, ah, kita mo naman yung pitching, ha. Ano ang strength natin bilang isang Filipino abroad? O, hulaan nyo. What is your strength? Oo, kasi ako, what is your weakness? Pag tinanong ako nung gano'n, nung nag-i-interview sa akin, sabi ko, Chinita. Oh, what is your strength daw bilang mga O F Ws? Oy, kayo mga O F Ws, seryoso ito. Kahit nagpapatawa ako, totoo to ha. Oo ha. Oh, ayaw ko naloloko kayo ng mga ma- mga siraulo ha. Oh, ang strength ng mga Filipinos abroad ay pera. Kasi nga, ang Filipinos abroad masipag. So, he wants to bank on your uh, industriousness. Uh, industriousness. <laughs> Yung pagiging, pagiging masipag niyo, he wants to ano, bank on it. Gusto niya yung pinaghirapan ninyo, kunin niya.
dun sa mga corrupt na mga politiko? Okay, paano natin sila latiguhin? Right? So, yun yung mga dapat tingnan natin mga kaloys.
Paano? Paano mo lalatiguin? Para malatigo mo sila, bibili ka ng latigo, tama? Anong project kasi sinasabi mo para malatigo mo sila? Puta to, bakla talaga to. Gusto nito latiguhan, no? Ayos ha, rumo-roleplay ka, ha? Rumo-role playing ka, ha?
Sabi ni uh, Ron Gatz, hi Kaloy, medyo napanood ko yung recent vlog ni Jojo. Pinagsorry ka. Bakit ka pinagsorry? Eh, opinion mo lang naman yun. Eh, hayaan mo na sila, di ba?
Uh,
Hayaan mo na sila. Ibibisto ko ng mga yan, mga loko-loko kayo. Magagaling yan mga yan mag-imbestiga, mahuhuli ako. O ayan na nga, kaya isinakatuparan niya na yan. Ang problema, wala na, Kaloy. Puta, haharangin namin yung pagnanakaw mo, Kaloy, maniwala ka. Hindi kami papayag kung ayaw namin na nakawan tayo ng mga gub- taga-gobyerno, mas lalong ayaw nating putya, ordinaryong tao ang magnanakaw sa mga O F W natin.
uh, let them be Iskonians. Um, ngayon mga kaloys, we have to focus on the project.
Yes, focus on the scam. Oh, babayaan na natin si Jojo de Guzman. Let us focus doon sa project. Huwag nyo nang i-bring up yan. Oh, focus tayo sa project. Focus tayo sa pera.
Okay, the difference between, and then you will see the difference between me and other bloggers.
Siyempre, kami, we entertain, kami, we uh, uh, make commentaries, kami, we fight for the country. Ikaw, nanakawan mo yung mga O F W. Antindi mo, Teng. Pucha, yung panga mo ang kapal na. Ayan na, oh, pakapal na ng pakapal yung panga mo sa sobrang tindi mo.
Okay, eh, yun yung gusto kong ano, ano hindi dito mga kaloys. Um, kahit, kahit 'di ba, kahit uh, wala na ako dito sa mundo, at least may ipinamana tayo
Tarantado. Kahit mawala ka sa mundo, wala ka naman bilang, wala kang kakilalang politiko eh. Wala nang kumokontak sa'yo. Ibig sabihin, pag nawala ka ngayon, wala, asan na siya? Hindi na nagla-live, bayaan mo na yun. Puta pa, importante si Ga- feeling niya talaga, no? He is that some, ano, no? He, feeling niya talaga, no? He is all that. Akala niya talaga sobrang laki niyang personality. Akala niya talaga sobrang sikat niya.
na isang project na hindi kayang tibagin ng mga korrupt na politiko or mga uh, oligarkiya, yung mayayaman dyan, mga abusado na pumasok na rin sa politika for their vested interest, not for the Filipino people. Diba? Ayaw nating mapag-iwanan ang Pilipinas ng ibang bansa. Diba? Yung mga kapitbahay natin na bansa, nakakaawa.
Oh.
Okay? Kung wala tayong action na gagawin, <laughs> kawawa naman yung future ng kapwa niyo. Diba?
Yes. Ano ang aksyon ang gagawin mo? Punyeta, ang dami-dami mo na sinasabi, wala ka pang aksyon. Ano yung aksyon na gagawin mo para makatulong ka sa bayan? Bilisan mo, Kaloy. Ang dami mong pasakalye, wala ka pang plano. Walang hiya ka.
Yung lahing Pilipino. Right? Nabudol man tayo, sinasahan natin na isang Marcos na talagang ibalik ang uh, tayog. Pero wala eh. Nabudol tayo, na-traidor po tayo. Okay?
O kayo mga tanso ha, na-traidor na kayo, nanakawan pa kayo. Ito yung sinasabi nila na adding salt to injury.
Oh, as in, adding salt to the wound. Sugat-sugat na nga kayo, aasnan pa nitong ulol na ito.
Tinidor tayo. Kahit ilang research pang <laughs> gagawin natin about dun sa, uh, sa like for example, kasi na dalawa ang ano ng project natin eh. Uh, paano natin i-address yung problema
Dalawa, ah, paano i-address yung problema? Tapos, okay?
sa bayan natin, internal, yung mga sa politics, okay?
Okay?
Mayroon din
Intindi nito. Nanghihingi siya ng pera para tugunan niya yung problema <laughs> pampolitika. Anak ng gago talaga ang hayop na ito. Imaginein mo tayo bilang isang gobyerno, meron tayong B I R. Bilyon-bilyon pera yung nakukuha niyan. Sa isang taon, trilyon ang nakukuha niyan. Hindi nga natugunan ng pamahalaan ang tatalino na ng mga nandiyan dyan. Yung issue ng bayan, putya, tutunugan. Puta, ina mo ka. So ang gusto mong mangyari, tutugunan mo with your two hundred twenty-two thousand uh, dumb followers, you expect to ano to make uh, to make a change. Sige, sige.
tayong problema dun sa mga nasa labas na yung Filipinos abroad. Like for example, yung mga minamaltrato, uh, yung mga namatayan, o namatay abroad, di ba ang hirap ibalik?
Oh. Mm. Oh, puta mo ba gobyerno natin ang hirap ng pabalikin yan? Gobyerno na natin ang hirap mag-repatriate ng mga patay. Pucha, ikaw kaya mo, Kaloy. Ang galing mo. Palakpakan natin si Kaloy. Antindi ni Kaloy. Kaya daw niya na magpauwi ng patay. Pucha, ba't hindi mo na lang ipangako na buhayin na rin yan para talagang masaya? Ang galing mo, Kaloy. Mantakin mo nasa Canada ka, pag may namatay sa Saudi, anong gagawin mo? Pupunta ka sa Saudi, iuuwi mo yung bangkay, tanga. May proseso yun. <laughs> Gago, puta ina to. Hoy, Kaloy, pucha, ay maharlika, parang awa mo na maharlika. Konti na lang, babanatan ka na nitong hayop na ito. Konting-konti na lang maharlika, kita mo, kaaway mo to. Walang hiya, sabi nga ni Bicolano Makulit, si Arnell Ignacio, nak- nakalbo na yun. Kakatu- kakatulong sa mga O F W, pucha, ang laki-laki pa ng budget nun. Tapos ikaw, two hundred twenty-two thousand followers? Ay, ina, manghihingi ka sa kanila ng barya. May uuwi mo na yung mga patay sa ibang bansa. Ang galing. Pucha, ang galing mo, Kaloy. Ang galing mo, hayop ka.
Di ba? Tapos um, yung mga kailangan ng assistance, itong mga, halimbawa, mga domestic helpers na emergency, Di ba? Kailangan nilang help. Eh di ba yung iba umaasa sa gobyerno, ang tagal. Di ba? Yun yung
Ang gusto niya, labanan yung gobyerno. Ang gusto niya, wag nang umasa sa gobyerno. Tayong mga O F W, pag pinagsama-sama natin ang ating resources, mas magaling tayo sa gobyerno. So kung merong O F W na minaltrato, putya, matutulungan natin yan. Gago, no? Putang inan to, akala niya talaga na nasa Marvel, nasa, <laughs> akala niya nasa Marvel Universe siya, no? Tarantado, putya, scammer na scammer. Alam mo ba hirap nila Mocha para makapag-rescue lang sila ng isang ano, ng isang O F W? Alam ba hirap na inabot nila? Putya, may mga pagkakataon nakulong pa sila sa kakaparescue. Tapos ikaw gusto mo, ihingi ka lang ng pera sa kanila, putya, matutulungan mo yung mga minaltratong katulong. Gago. Ang tindi nito.
gusto nating i-address na kung ang corrupt na gobyerno na administration ay hindi kayang tulungan ng Filipinos, di ba, abroad, eh tayo magtulungan tayo. Di ba? Tapos ligwakin natin itong mga pasaway na mga politiko. Yan yung gusto kong marating natin sa ating project, mga kaloys.
<laughs> Ang gusto niyang mangyari, liligwakin niya yung corrupt na <laughs> gobyerno sa pamamagitan ng two hundred twenty-two thousand niyang subscriber sa YouTube na mag-aambag-ambag. Puta gago. Tarantado ka. Animal ka. Alam mo ba kung magkano ang eroplano? Kapag magpa-uwi ka ng isang bangkay, alam mo kung magkano? Ha? Alam mo kung magkano ang binabayaran ng pamahalaan natin para makapag-repatriate ka ng patay? With all the protocols. Ano yan? Oy, ako si Kaloy. May namatay daw Pilipino dito, ibigay mo sa akin, iuwi ko. Puta, ganun lang yung tanga, hindi yung ganun. Abnormal na puta ito. Oh, tiya, matindi to. Mas matindi kay Trillanes to, ano? Mas matindi to, Spencer, kay Trillanes. Si Trillanes, ano pa eh, alam mong ulol eh. Pero ito, pucha, matindi. Ang lakas ng, ano, ng tama mo, Kaloy. Sabi nga ni Raquel eh, lakas tama ni Kaloy, pre, saan galing yung hinit-hit mo, Kaloy?